Hello! Good morning! Alam niyo ba mga kaibigan na merong city o merong syudad dito sa Pilipinas na legal ang paggamit ng e-trike sa National Highway, <laughs> mga kaibigan? Yan, big shoutout po sa mga taga Naga City. Sabi nga niya, o sabi nga nila, eh, full support ang kanilang city sa mga e-trike na bumibiyahe sa kanila. At tandaan nyo mga kaibigan, eh, hindi po nila kailangan ng driver's license para bumiyahe sa National Highway. Ang ginawa lang po ng city nila, eh, nagkaroon po sila ng seminar. At yung seminar po, yun ang katunayan na nakarehistro ang inyong e-trike. Sa seminar na yun mga kaibigan is nagkakahalaga lang ito ng one hundred seventy-five pesos. Good for one year na po yan. So lahat ng e-trike dyan sa Naga City ay umaattend po ng seminar. Kung tingin mo one hundred seventy-five lang, ay pwede ka nang bumiyahe sa Naga City. Sa at syempre sa National Highway. Tulad nitong highway na ganito. Maraming nagsasabi na may batas naman daw talaga. Totoo naman, may batas naman talaga na sinasabi na dapat ang e-trike ay merong rehistro at merong driver's license. May batas naman po talaga yan mga kaibigan, totoo yan na sinasabi ay, pero na sinasabi na kailangan ay iparehistro ang mga e-trike or e-bike. Pero mga kaibigan, ito real talk din naman to, sabi rin ni Attorney Mendoza na ang mga e-trike po <laughs> mga kaibigan, eh nahihirapan po sila kung saan nila ikakategory o kung saan nila ilalagay pagpaparehistro niyan mga kaibigan. Ayan, no. Pag tinitig nyo pati, ayan, no, puro kalimitan mga senior ang mga nasakay sa e-trike. Ginawa nila is puro sa local government po muna ang mga rehistro nito. At tandaan nyo rin mga kaibigan na ang meron din po sinasabi sa batas na kailangan ay meron po sariling linya ang mga e-trike or e-bike sa kalsada. Iyan po ay nasa batas din po yan sa Republic Act ng eleven six nine seven. Kung di ako nagkakamali po yan, iyan po yung ano niya, eleven six nine seven na sinasabi na kailangan makapag-provide po ang local government o D P W H ng bike lane or e-bike lane para sa mga gumagamit ng e-trike. Nasa batas din po yan mga kaibigan. So tingin ko conflict ngayon. Kailangan nakarehistro, kailangan bigyan din ng linya. So kung may rehistro ka, dapat mayroon ka na ring linya. Ang problema, dahil maliit nga yung ating city o ang ating mga government o ang ating mga kalsada, eh nagkakaroon po ng conflict. Pero meron mga city ordinance na sinasabi na bawal sa gitna ng highway. O, linawin lang natin, sa gitna po ng highway ang mga e-trike. Kaya tulad dito, itong e-trike na to, eh po, pwede po siyang bumiyahe o pwede po siyang Dito, ah, dumaan dito sa National Highway namin. Kasi nga, hindi po pinagbabawal na bumiyahe po sila. Basta nasa tamang lugar. Pero yan, oh, tingnan nyo, nasa tamang daan naman siya, nasa gilid lang siya. At, oh yun, oh, gumagamit siya ng tama. Oh yun, may isa, may tatawid pa doon na isang e-trike. At siguro naman, so alam naman siguro nila na kung saan lang talaga yung biyahe nila. Kung basta malinaw mga kaibigan, hindi po lahat ng city ay pinagbabawal ang e-trike sa highway. Kasi lang talaga ma-aware yung mga gumagamit ng e-trike. Eh no, may signal, sumisignal pa nga siya eh. So aware yung mga gumagamit ng e-trike sa pagbiyahe sa mga national highway na katulad to. Hanggat maaari po, huwag po tayong gigitna sa mga national highway na katulad nito. So pwedeng bumiyahe, nun ko, pwedeng bumiyahe, basta, basta, basta. Okay? So malinaw lang yan, basta wag lang po tayo malimit sa gitna. O kasi, although kaya naman gumigitna yung iba is depende, may nakaparking sa gilid or kakaliwa na sila or kakanan na sila. Okay? Yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye. Ingat po tayo sa mga, lalo na sa mga naka-e-trike na nabiyahe at maraming galit sa inyo. <laughs> Okay? At maraming ganon. Uh, di ba? Totoo, real talk yun. Marami naman nagagalit sa mga naka-e-trike. Yun lang. Maraming salamat po. Bye-bye. Thank you.